Ah, yes po, isang magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga kabarangay. So yan nga po, ah, buong akala po ng ah, mga naghintay sa SONA ay ah, magkakaroon na po ng linaw yung usapin ah, tungkol po dito sa barangay at S K election. <laughs> Pero parang lalo pong lumabo, mga kabarangay. Ang aking pong uh, taus-pusong pasasalamat sa lahat po na nakapag-subscribe na ah, sa aking channel. Sa mga hindi pa po, ah, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Ah, mga kabarangay, ah, himayin nga po natin yung mga talagang ah, nangyari. Ah, sa- nagsawa po tayo noong una sa <laughs> kahihintay na wala palang hinihintay, hindi pa pala nakarating sa Korte Suprema yung ah, ratified bill. At ah, mabuti na lamang po at ah, meron pong isang magaling at sikat na content creator ang pumuna nito na nagsabi na baka wala ngang nakarating pa sa Office of the President. Then kinabukasan po ay ah, may lumabas nga po na balita na ah, parang nakarating na nga po, at sinabi naman po ni Madam Claire na kung sakasakali po na yan ay makarating po sa Office of the President, ay yan daw po ay ah, pag-aaralan, Ah, pipirmahan kung dapat pirmahan at ah, sasang-ayunan kung dapat sang-ayunan. Ah, matapos po yung mga pahayag na yon ay naghintay na nga lamang po tayo. Ah, yun nga po, yung SONA nga daw ng Pangulo ay baka ah, doon na natin malalaman <laughs> kung ano po ang kanyang desisyon. May mga nagsabi pa nga po na baka sa araw ng SONA ay pirmahan na ito ng Pangulo. So na, na bagay po na imposible at hindi naman po talaga mangyayari yon. Hindi po nangyari, mga kabarangay. Ah, ngayon po ang tanong, ah, bakit wala pong update mula po sa Office of the President? At kung magkakaroon man po ng mga ah, press conference, ah, parang ah, scripted po yung mga tinatanong <laughs> ng media. At ah, hindi po ah, lumalabas itong ah, tanong o walang nagtatanong, ah, maliban na lamang kung nakaprograma na po siguro. Ay, ito nga ang barangay at S K election. Eh, samantalang ito pong ah, impeachment ni Sara Duterte, eh, araw-araw may update. Ano po? So, hindi po ba kayo nagtataka, mga kabarangay?
Ah, meron pong missing sabungero. Yes po, sumikat yung or ah, talagang mainit na usapin pa rin po yung missing sabungero. <laughs> Then, ah, ngayon po may bago, missing boksingero daw. <laughs> Missing boksingero itong si Duterte. Hindi naman po kaya missing ratified bill naman yung ah, problema natin? Nakarating na kaya o nakarating po ba talaga sa Office of <laughs> the President itong ratified bill na ito? Ah, may hinihintay po ba tayo talaga na pipirmahan, ibebeto o mag, ah, magiging lapse into law, mga kabarangay? Mga kabarangay, hanggang ngayon po ay wala namang sinasabi itong si Madam Claire Castro na natanggap na po ng Office of the President ang ratified bill. Ah, maging ah, si Comelec ah, Garcia po ay wala namang sinabing nasa Office of the President na. Ang sabi lang nga, nga lang po niya ay maaaring ah, mapunta na or ah, maitaas na daw, maitaas. Yan ang terminong ginamit niya, maitaas. Ah, ibig sabihin ay maaaring makarating na nga sa ah, Office of the President ang ratified bill po na ito. So yan nga po, lalo nga naging masalimuot po <laughs> ang usaping ito. Lalo, lalo nagkagusot-gusot, nagka, ah, hindi na po natin alam kung ano ang ah, katotohanan. Ah, kaya nga ah, ako po, ah, yan nga po, kagaya po ng content ko kahapon, eh baka po meron na pong isang abogado. Dahil nga twentieth Congress na, eh baka mag, ah, may mga abogado po na magsalita na kung ano po talaga ang ah, tunay na nangyayari dito sa usaping ito ng B S K E, mga kabarangay. So, ah, sa kasalukuyan po, ang ah, mai-update ko lamang po sa inyo, ah, still po ang nakatayong batas or ang umiiral po na batas ay ito pong Supreme Court ruling na nagtatakda po ng halalan ah, sa December one, twenty twenty-five. At ito pong ah, ratified bill na ah, napagkaisahan nga po ng Kongreso, ng Senado, na ang halalan ay naka-schedule po sa November two, twenty twenty-six ay ah, hindi pa po ito isang ganap na batas. Hindi pa po ito pwedeng ah, sabihin na yan ang mangyayari dahil ah, hindi pa po yan napipirmahan nga at hanggang sa kasalukuyan nga, yun nga po, nagtatanong, ah, hindi rin po ako nakakasigurado na yan nga ba ay nakarating na po sa Office of the President or ah, missing nga po, na baka missing po, missing or hindi pa umaabot ang ah, kopya ng bill na ito. Mga kabarangay, ah, sana po ah, maliwanagan na tayo at may ah, sana'y magsalita na po ang Office of the President ah, para ah, sa ikababuti po ng lahat. Kasi nakakaduda po na sa tingin ko eh, parang hindi po o walang umabot Sa Office of the President, mga kabarangay. Hindi pa po ito umaabot sa aking nararamdaman. Mga kabarangay, ang uh, pinagtataka ko pa po dito, napakarami pong mga kongresista. Mahigit po na dalawang daan ang uh, nagsulong niyan. <laughs> Pero bakit uh, wala pong nagpa-follow up? Kung talagang yan po ay uh, gusto po nilang uh, maging isang ganap na batas, bakit walang nagpa-follow up? At uh, in fairness naman kay Madam Imee, ano po, eh, kitang-kita naman po na talagang uh, ginagawa niya ang lahat ng parahan uh, para maging batas yan. Actually, uh, talagang lantaran po yung uh, panawagan niya sa kanyang kapatid na pirmahan na ito. So nakikita natin na may effort itong si Manang. Ano po? <laughs> Paano naman yung ibang senador? Paano naman o nasaan itong mga congressman na talagang uh, sinasabing uh, makakaganda uh, sa bawat barangay officials, S K, uh, kasama na ang S K, na kailangang mapalawig yung kanilang termino para ito ay makapagsilbi ng maayos, para matapos nila yung kanilang mga proyekto. Dahil kulang daw yung <laughs> dalawang taon o yung uh, tatlong taon, yes po, kulang daw yung tatlong taon para matapos nga po ng mga barangay officials yung kanilang mga proyekto. Eh dahil sa kanilang pagsasamantala, pa-postpone, postpone, eh lalo pang uh, umiksi, naging two years term na lang o naging dalawang taon na lang. Dahil nga nadeklara na unconstitutional ito. So kayo po mga kabarangay, lalong-lalo na po kayo ng mga pinaka, pinangakuan, hindi mo ba dapat sila po ang dapat na mag-follow up dyan? Dapat malaman nila kung nakarating na nga sa Office of the President ang ratified bill na ito. Pero meron po ba tayong naririnig sa kanila? Noong uh, election po ay talagang maboka ang mga yan. Lahat nagsasalita patungkol sa uh, postponement ng halalan. <laughs> So ngayon po, ayan na, nagkakahalataan na talaga mga kabarangay na personal interest lamang po ang pagsusulong nila niyan. Ginamit lamang po talaga sa pamumulitika. At ang kawawa po dito ay yung mga umasa nga na nakaupong barangay officials. Siyempre po, nagtiwala ang mga yan at talagang naniwala mga kabarangay. Kaya kagaya po ng tanong ko kanina, ano ang kanilang ginagawa? Bakit wala po tayong naririnig sa kanila? Bakit wala pong aksyon? Sana po mga kabarangay ay uh, Maging mapagmasid na tayo at mapagmatsyag. At uh, sana po ay uh, magkaisa na ang lahat. Ano man po ang mangyari mga kabarangay. Uh, sa mga nagnanais, ituloy lamang ninyo ang balak ninyo at doon po sa mga nakaupo naman, ipagpatuloy lamang po ninyo ang uh, mabubuting gawain. At tiyak naman po na mananatili kayo sa inyong mga pwesto. So, muli po, ang halalan po ay nakatakda sa December one, twenty twenty-five. Base po yan at ang basehan po natin ang Supreme Court ruling dahil wala pa pong bagong batas, mga kabarangay. Uh, yan nga po mga kabarangay, uh, wala pa pong bagong batas at uh, uh, wala pa pong nag-lapse into law, wala pa pong na, nabeto at wala pa po rin pong napirmahan. Mga kabarangay, ang batas po ay uh, hindi kaya <laughs> mga kabarangay na ito po ay uh, nawawalang batas. Uh, ayaw po kanila, ayaw po kasing uh, tanggapin yung sinasabi kong ito po ay uh, naturally dead law na o patay na batas na. So, baka ito naman po siguro ay matatanggap na ninyo. Ito po ay uh, ganap na, na naliligaw o na nawawalang batas. <laughs> Ah, pasensya na po kayo mga kabarangay, natatawa lamang po ako sa usaping ito. Inuulit ko po, ito po kaya, uh, pasensya na po mga kabarangay, natatawa lang po tayo. Ah, joke-joke lang po. At para hindi naman tayo uh, masyadong maging serious. So ito po ba ay talagang nakarating sa Office of the President? Ito kaya ay naligaw? Ito kaya ay hindi umabot? O talagang hindi po ito pinadala sa Office of the President? Masasagot po siguro yan sa mga darating na araw. COINERS Ring.